Hello everyone, I am Pastor Tamaka, Apostolic Believers of Christ International, this YouTube channel. Don't forget like and share, subscribe, and press notification bell for update every day the new videos. Thank you so much. God bless us all.
Good morning, good morning everyone. How are you today? To God be glory because His mercy endureth forever. Magandang umaga po sa lahat sa ating mga viewers, listeners dito po sa ating YouTube channel, sa Facebook. Mga kapayapaan at habag biyaya ng Diyos ay sumasa atin lahat sa pamamagitan ng ating Panginoon Kristo. Ito po lingkod ni Kristo Jesus, Pastor Tumaca, Apostolic Believers of Christ International. Una sa lahat ay magpasalamat tayo sa Panginoon sa kanyang kabutihan, ipinagpabiyaan ng Diyos sa bawat araw. Patuloy po tayong nagabayan ng Panginoon kahit na po sa ating pagkukulang, sa ating pagkamali. Ngunit ang Panginoon ay patuloy po naggabay po sa atin. Kaya pasalamatan natin ang Diyos, purihin natin ang Diyos, luwalhatiin ang Diyos sa kanyang kabutihan. Na lahat po nagdiriwang sa kaarawan ngayon, happy birthday, happy birthday po sa lahat. Lahat po na nagdiriwang, naway ang Diyos magbigay sa atin ng karagdagan ng mga araw, mga taon. At sana po ay pagbigyan tayo nating makahilingan, pangarap sa buhay hanggang sa mga araw na ito. Pasalamatan natin ang Diyos habang tayo nabubuhay sapagkat yan ang pinakamahalaga, mga kapatid, sa paningin ng Diyos na tayo po ay magpasalamat sa Panginoon sa lahat ng panahon, sa lahat ng oras, habang namumuhay tayo sa sanlibutan. Kaya gawin natin, mga kapatid, una sa lahat ay magpasalamat tayo sa Panginoon. Sapagkat yan po ang nais ng Panginoon na matuto po tayo sa bawat araw na ating pamuhay sa kanyang salita para hindi po tayo maparusahan. Now, shout out no sa lahat na ating mga viewers, huwag natin kalimutan, mag-like and share lang po tayo, wala namang bayad dyan, at saka subscribe natin, then i-post natin ang notification bell para updated po tayo sa bawat araw ng panibagong video na ating pinupost dito sa YouTube channel, sa Facebook, at saka live streaming. Ay kagad natin masubaybayan ang mga salita ng Diyos. Now, daan man tayo ng mga pagsubok, huwag natin, mga kapatid, dibdibin yun, sapagkat ang pagsubok talaga, ayan po ang nagpapatunay sa ating pananampalataya. Ang sabi ng Banal na Aklat, na ito po ay ang pagsubok na ating dinadaanan, ito po, mga kapatid, ay nagpapatibay at nagpapatunay lang sa ating pananampalataya. Kaya habang may pananampalataya tayo, ay dadaan tayo sa mga pagsubok, dahil ang pagsubok ay yan ang nagpapatunay na may pananampalataya po tayo. Pakinggan Santiago chapter 1 verse 2 up to 3, mga kapatid.
Kapatid, magalak kayo sa tuwing dumaranas kayo ng mga pagsubok, sapagkat alam ninyong nagdudulot ito ng katatagan sa inyong pananampalataya. Kaya tiisin ninyo ang mga pagsubok upang maging ganap at walang anumang pagkukulang ang buhay nyo.
Amen. So, ang sinabi sa verse 4, kaya tiisin natin.
Kaya tiisin ninyo ang mga pagsubok upang maging ganap at walang anumang pagkukulang ang buhay nyo.
So, ang pagsubok at ating pagtitiis, ito po'y nagpapaganap sa atin sa paningin ng Diyos upang hindi po tayo magkukulang. Kaya, huwag natin dibdibin ang pagsubok. Huwag natin, mga kapatid, hayaan na mga pagsubok na dumating sa atin, ito po, mga kapatid, ay kinu-question po natin ang Panginoon. At kinu-question po natin ating paglilingkod sa Panginoon sa mga pagsubok. Hindi po, kasi ang pagsubok na yan ay nagpapatunay lang sa ating pananampalataya. No?
Kapatid, magalak kayo sa tuwing dumaranas kayo ng mga pagsubok, sapagkat alam ninyong nagdudulot ito ng katatagan sa inyong pananampalataya.
Amen. So, kailangan talaga, mga kapatid, na magalak tayo. Huwag tayong manghina, huwag tayong magalit, huwag tayong magpuot sa Panginoon, huwag natin sisihin ang Panginoon, at huwag sisihin natin ating pag-Christian dahil na alam natin na itong pagsubok nagpatatag na ating pananampalataya.
Sapagkat alam ninyong nagdudulot ito ng katatagan sa inyong pananampalataya.
Yan, mga kapatid, no? At saka, tiisin natin.
Kaya tiisin ninyo ang mga pagsubok upang maging ganap at walang anumang pagkukulang ang buhay nyo.
So, kailangan natin tiisin. Hallelujah. Tiisin natin para maging ganap tayo sa harapan ng ating Panginoon. Paano maging ganap tayo? Kung tiisin natin ang pagsubok na ating nadaanan, huwag tayong aray, huwag tayong manghina, at huwag natin i-question ating pagka-Christian, pagka-pastor, manampalataya, at huwag natin sisihin ang Diyos kung bakit dumating po sa atin ito, sapagkat si Job po, mga kapatid, kahit po na namatay ang 10 anak, walang pagsisi po, no, na kanyang nasabi sa Panginoon. Kasi yan talaga, mga kapatid, na panahon po ni Job, namatay talaga ang kanyang 10 anak. At saka si Job, hindi po siya nanghina at hindi po niya kinu-question ang kanyang pananampalataya sa Panginoon. Kasi, mga kapatid, alam ni Job na talagang ang mga pagsubok na dinaranas niya ay alam po ng Panginoon, no? So, kasi sinabi na po ng asawa niya na Na namatay na po ang kanyang 10 anak, ay hindi po siya nanghina at saka ang kanyang ginagawa, nagpatirapa pa rin sa Panginoon si Job. Pakinggan natin mga kapatid, 19:20 sa Job chapter 1, 19-20. Ganito po ang nangyari na namatay ang 10 anak ni Job, ay talagang hindi po siya nanumbat, no? Hindi po siya nanumbat sa Panginoon. Ito lang ang kanyang mga kapatid sinasabi. Pakinggan mo natin sa Job chapter 1 verse 19-20 to 21.
Bigla pong dumating ang malakas na hangin mula sa ilang at nawasak po ang bahay. Nabagsakan po ang inyong mga anak at namatay. Ako lang po ang nakaligtas para magbalita sa inyo.
Ang anak ni Job, 10 po, patay po na ginawa ng Diablo, gumawa ng hangin na malakas at ibinagsak ang bahay ni Job, patay ang 10 anak. 20.
Nang marinig iyon ni Job, tumayo siya at pinunit ang kanyang damit dahil sa pagdadalamhati. Pagkatapos, inahitan niya ang kanyang buhok sa ulo at nagpatirapa sa lupa para sumamba sa Panginoon.
Sumamba pa rin, no? Kahit na po patay ang 10 anak, nagpatirapa siya pa rin sa Panginoon si Job at sumamba pa rin sa Panginoon. So yan po, makita po natin ang tunay na pananampalataya ni Job na walang makakatumbas, no, kay Job po sa silangan na isang taong matuwid at may takot sa Panginoon. Yun po sinabi ng Panginoon mga kapatid na si Job po may takot, no? May takot sa Panginoon si Job. Hindi po siya, mga kapatid, gumawa ng kasamaan. Umiiwas po siya. 1:8 sa Job.
Sinabi sa kanya ng Panginoon, "Napansin mo ba ang lingkod kong si Job? Wala siyang katulad sa buong mundo. Matuwid siya at malinis ang pamumuhay. May takot siya sa akin at umiiwas sa kasamaan."
Yan po ang pamumuhay ni Job, umiiwas sa kasamaan, may takot sa Diyos, pero bakit namatay ang 10 anak? So kaya hindi po natin dapat i-question ngayon, ating pa Christian, itong pagka-pastor natin, pananampalataya, sa sakit lang ha, sakit lang mga anak, kini-question na po natin ating pagka-Christian, ating pagka-pastor, pananampalataya, sa sakit lang po. Si Job po, patay ang 10 anak. At hindi kay 10 anak namatay, pati ang kanyang mga hayop ay kinamkam ng mga Kaldiyo. So kinukuha, pinatay ang bataan, isa lang po ang titira, magsumbong lang kay Job. So yun po mga kapatid ang nangyari kay Job. Kaya itong ating pagsubok ngayon, sabi ni Santiago, na magalak tayo. Huwag tayo manghina, magalak. Pero ngayon baliktad na. Kung di pagsubok, iyak na. Kung di pagsubok, susuko na talaga. Kung di pagsubok, napakalayo ng simbahan. Kung di pagsubok, ay talaga napuot na. So hindi po ganyan ang pamumuhay Kristiyano. So dapat lang mga kapatid, tandaan po natin. Now, sa verse 21, sinabi ni Job sa 21, ayon po sa sinabi ni Job mga kapatid.
Sinabi niya, "Ipinanganak akong walang dala at mamamatay din akong walang dala. Ang Panginoon ang nagbigay ng lahat ng mayroon ako at ang Panginoon din ang kumuha nito. Purihin ang pangalan ng Panginoon."
Amen. Puri pa rin.
Patay ng 10 anak ni Job. Nabagsakan ng bahay na gumawa ang diablo na malakas na hangin. Patay ang 10 anak na sila may nagkasayahan po. Nagsalo-salo ng birthday ng kanilang mga magulang, ng kanilang magulang. Bumagsak po ang bahay ni Job, patay ang 10 anak. Pero pupuri pa rin sa Panginoon. Ganyan po ang tunay na may pananampalataya. Ganyan po ang tunay na lingkod ng Diyos, no? Si Job po, mga kapatid, walang katulad. Ang sabi sa buong sanlibutan, ayon po sa 1:8, wala siyang katulad, mga kapatid, sa buong sanlibutan.
Sinabi sa kanya ng Panginoon, "Napansin mo ba ang lingkod kong si Job? Wala siyang katulad sa buong mundo. Matuwid siya at malinis ang pamumuhay. May takot siya sa akin at umiiwas sa kasamaan."
Ganun po. Pinatunayan ito ng Diyos. Walang katulad sa buong sanlibutan, buong mundo. Walang katulad ni Job. Pero nakaiwas ba siya na gumalaw ang diablo? Pinatay ang 10 anak niya? Hindi nakaiwas si Job. Tayo din. Makaiwas ba tayo? Hindi pa tayo makaiwas. Pero ang Diyos mo nandyan. Ang Diyos mo patatag sa atin. No? Kahit na kung dumaranas tayo. Kaya pinatunayan ni Apo Santiago na maggalak, huwag tayo manghina. No? Ang problema ngayon, kung pagsubok lang, wala na. Napakalayo na po tayo. Malayo na po tayo sa harapan ng Diyos. Kundi pagsubok lang, palayo na palayo na po tayo, mga kapatid. Mga kapatid.
Kapatid, magalak kayo sa tuwing dumaranas kayo ng mga pagsubok, sapagkat alam ninyong nagdudulot ito ng katatagan sa inyong pananampalataya. Kaya tiisin ninyo ang mga pagsubok upang maging ganap at walang anumang pagkukulang ang buhay niyo.
So, ang diablo, ang sinabi ng diablo sa Panginoon, subukan mo siya ngayon. Di ba? Itakwil ka niya. Balikan natin si Job, mga kapatid. Dito sa 1:9. Pakinggan natin. Ganito po sinabi ng diablo sa Panginoon. Sa 9:10 dito sa Job, Kabanata 1, talata 9 hanggang po sa 10.
Sumagot si Satanas, "May takot si Job sa iyo dahil pinagpapala mo siya. Iniingatan mo siya at ang sambahayan niya, pati na ang lahat ng ari-arian niya. Pinagpapala mo ang lahat ng ginagawa niya, kaya lalong dumarami ang kanyang mga hayop sa buong lupain. Pero subukan mong kunin ang lahat ng iyan sa kanya, at siguradong isusumpa ka niya."
O, di ba? Anong sabi ng diablo? Pero subukan mo. Subukan mo. Alisin ang nasa kanya. Di ba isusumpa ka niya? So, dahil po sa hiling ng diablo, ay pinagbigyan po ang diablo ng Panginoon. So, ang sabi niya sa 12 to 13,
Sinabi ng Panginoon kay Satanas, "Sige, kunin mo ang lahat ng mayroon siya, pero huwag mo siyang sasaktan." Kaya umalis agad si Satanas sa harapan ng Panginoon.
ayan.
So, pinahintulutan po ang pagsubok, kaya pinahintulutan ng Panginoon. Kaya ang pagsubok, galing po sa Panginoon, pero ang dyablo po, kapatid, iba po ang trabaho ng dyablo. Gusto lang na pahinain tayo. Pero alam ng Diyos na si Job, hindi po siya matatalo kahit na kung ang gawa ng dyablo, napakatindi po. Patay ang 10 anak ni Job. Kinuha po ang lahat ng mga ari-arian, no? Kinuha ang lahat kung ang anong mayroon. Sabi ng Panginoon, kunin mo anong mayroon siya, huwag mo lang siyang saktan. Di ba? Sinabi sa verse 12,
Sinabi ng Panginoon kay Satanas, "Sige, kunin mo ang lahat ng mayroon siya, pero huwag mo siyang sasaktan."
mayroon siyang 10 anak. Di ba? May 10 anak po si Job, kinuha ng dyablo, pinatay. Tuloy.
Kaya umalis agad si Satanas sa harapan ng Panginoon. Isang araw, habang nagkakasayahan sa handaan ang mga anak ni Job sa bahay ng panganay, dumating sa bahay ni Job ang isa niyang tauhan at ibinalita ang ganito. Habang nag-aararo po kami gamit ang inyong mga baka at pinapastol ang inyong mga asno sa di kalayuan, bigla kaming sinalakay ng mga Sabeo. Kinuha po nila ang mga hayop at pinatay ang aking mga kasama. Ako lang po ang nakatakas para magbalita sa inyo.
So, ginamit ng dyablo ang mga tao, ang mga Sabeo. Kinuha ang lahat, pinatay ang bataan, isa lang ang iniwan nila para magsubok kay Job. So, sinong gumawa doon? Ang dyablo. Kasi, pero hindi po gawa ang dyablo kung wala pahintulot ang Panginoon. Kasi gusto ng dyablo lang patunayan ng kanyang salita na kung kunin ng Panginoon ang binigay niya, ay talikuran siya ni Job, ang sabi ng dyablo. Pero pinatunayan ng Diyos na talaga hindi mangyari ang mga salita ni Satanas na yun ang sabi niya, kapag kinuha mo na ang lahat sa kanya, itatakwil ka na niya. Pero napatunayan ng Biblia na ito'y pinagbigyan ng Panginoon para makita ng dyablo kung sino ba ang nagsasabi ng katotohanan. So, ang sabi ng dyablo, kunin mo ang nasa kanya at itatakwil ka niya. Pero hindi tinatakwil. Ngayon mga kapatid, tuloy natin.
Habang nagsasalita pa ang tauhan, dumating din ang isa pang tauhan ni Job at sinabi, "Tinamaan po ng apoy ng Diyos ang inyong mga tupa at ang mga pastol nito at nasunog. Ako lang po ang nakaligtas para magbalita sa inyo."
Oh, pinagkamalan na ang Diyos. Kahit ang dyablo gumagawa, pinagkamalan ng Diyos na tinupok na ng apoy ng Diyos. Hindi po, dyablo. Dyablo po ang gumawa ng apoy para tupukin lang ang mga tupa ni Job, no? Kasi nag-usap na po sila ang Panginoon. Pinagbigyan lang siya ng Panginoon. So, ang dyablo makapag-ulan ng apoy. Natupok po ang mga tupa at ang mga tao.
So, gawa ng dyablo yan. Tuloy natin 17.
Habang nagsasalita pa siya, may isa pang dumating at nagbalita. Sinalakay po kami ng tatlong pangkat ng mga Kaldeo. Kinuha po nila ang mga kamelyo at pinatay ang aking mga kasama. Ako lang po ang nakatakas para magbalita sa inyo.
So, mga Kaldeyo na naman. Ginamit ng dyablo ang Kaldeyo, mga Kaldeyo, para po na salakayin na naman ang mga kamelyo. Kinuha na naman ang kamelyo ni Job. Pinatay ang bataan, isa lang po natitira. So, yun po ang gawa ng dyablo, ha. Gumagamit ng tao para manghina lang po tayo. So, hindi na tayo makaiwas ngayon. Gagawa din ang dyablo ng paraan, gamitin ang tao, kapatid mo, asawa, kamag-anak mo, o sabihin natin, nasa bahay mo na, gagamit ng dyablo para manghina tayo sa pananampalataya. Para talagang subukin tayo kung totoo ba na lingkod tayo ng Diyos. So, lahat na po, kinuha na po, 18.
Habang nagsasalita pa siya, may isa pang dumating at nagbalita. Habang nagkakasayahan po ang inyong mga anak sa bahay ng kanilang nakatatandang kapatid, bigla pong dumating ang malakas na hangin mula sa ilang at nawasak po ang bahay. Nabagsakan po ang inyong mga anak at namatay.
10 anak ni Job, patay talaga. No? Sa gawa ng dyablo. Apat na, sabihin natin, bagay ang ginamit ng dyablo kay Job, pero hindi pa rin nanghina si Job. No? 2021.
Ako lang po ang nakaligtas para magbalita sa inyo. Nang marinig iyon ni Job, tumayo siya at pinunit ang kanyang damit dahil sa pagdadalamhati. Pagkatapos, inahitan niya ang kanyang buhok sa ulo at nagpatira pa sa lupa para sumamba sa Panginoon. Sinabi niya, "Ipinanganak akong walang dala at mamamatay din akong walang dala. Ang Panginoon ang nagbigay ng lahat ng mayroon ako at ang Panginoon din ang kumuha nito."
Amen. So, yan po, nakita po natin sa kabila ng lahat, verse 22.
Purihin ang pangalan ng Panginoon. Sa kabila ng lahat ng nangyari, hindi nagkasala si Job. Hindi niya sinisi ang Diyos.
Ayan, maliwanag po ha, hindi po niya sinisi ang Diyos. Kapatid, kahit na po sa anong mangyari pa sa kanyang buhay, walang sisihan sa Panginoon. Tanggapin lang natin, anong mangyari man habang naglingkod tayo sa Panginoon, sapagkat alam ng Panginoon na yan po ay ang pagsubok lang ng pananampalataya upang maging kabahagi tayo at karapat-dapat tayo sa ating Panginoon. So, yan po mga kapatid, ang nais ng Panginoon, malaman po natin. Sana po, huwag tayo mawala ng pag-asa.
Patuloy tayo, mga kapatid, sa ating pananampalataya dahil ang Diyos natin pinaglingkuran ay Diyos na mahabagin, Diyos sa pagbiyaya, Diyos sa pagkumbaba, siya'y puspos ng awa at banayad po sa pagkagalit. Kaya ating key verse, mga kapatid, is Santiago in chapter 1, verse 3, verse 2 up to 4. Ito, mga kapatid, ang ating pinatunayan na wag lang tayo, mga kapatid, mainip, no? Dahil po ang pagsubok na yan na darating sa atin, dapat natin ikasasaya at dapat tayo magalak dahil nakita ng Diyos sa ating pananampalataya na mayroon talaga, no? Yan po.
Kapatid, magalak kayo sa tuwing dumaranas kayo ng mga pagsubok, sapagkat alam ninyong nagdudulot ito ng katatagan sa inyong pananampalataya.
Verse 4.
Kaya tiisin ninyo ang mga pagsubok upang maging ganap at walang anumang pagkukulang ang buhay nyo.
Para hindi magkulang buhay natin sa harapan ng Diyos, tiisin ang pagsubok, tanggapin ang mga pangyayari sa buhay natin habang naglingkod tayo sa Panginoon dahil po alam ng Diyos kung paano tayo patatagin at paano tayo magkakamit ng gantimpala sa araw ng kanyang pagparito. Mga kapatid, ng salita ng Diyos, ito po ay pinarating po natin sa bawat araw. Huwag kalimutan, sa bawat pagsubok ng panahon, ang ating buhay parang usok lamang. Santiago 4:14, ito'y saglit nakikita at kaagad tayo mawala. Ito po yung lingkod kay Kristo Jesus, Pastor Lito Maca, Apostolic Believers of Christ International, sabi sa bawat isa, grace, mercy, and peace be with you us, Jesus Christ. Amen. Amen.